Medyo maaga nga ang pag-alis namin. Alas 4 pa lang ng umaga ay nasa train station na kami para i-check ang biyahe namin pasakay sa may tren. Bali ngayong araw nga pala mga karepa ay aalis kami at magte-travel dahil nagkayaan kami na mga kasama ko na pumunta sa lugar na sabi nila ay parang paraiso. Sa mga nagtatanong nga pala kung nasaan na ba ako, o sige, sasabihin ko na sa inyo, nandito nga pala ako sa ibang bansa at iba na ang company at trabaho ko. 2 years nga lang pala ang kontrata ko sa may Hungary. Ayaw ko kasing umuwi kaya lumipat na ako ng ibang bansa. Napakahirap kasi magsimula ulit sa umpisa, lalo na kapag umuwi tayo sa may Pinas, pahirapan talagang mag-apply, lalo na napakatagal ulit makaalis. At siya nga pala mga karepa, bago nga pala ako lumipat sa ibang company at ibang bansa, sinigurado ko muna na okay ba ang papeles ko para sa paglipat ko walang maging problema. Kaya nagpapasalamat ako sa ating Panginoon dahil di niya ako pinabayaan. At ngayon, okay na ako mga karepa dahil kompleto ang papers ko, malaya ako nakakagala at malaya ako nakakapunta sa iba't ibang mga lugar. O ayan, nasabi ko na sa inyo at alam nyo na. Nakasakay na nga pala kami sa may tren. Bali 3 hours nga pala ang biyahe namin sa may lugar na pupuntahan namin. Ang kaso nga lang mga karepa, medyo umuulan at masama yata ang panahon, natsyempohan pa kami. Dapat nga sa biyahe ay matutulog ako, kaso nga lang hindi ako makatulog. Kaya pumunta ako sa may salamin ng tren para tumingin sa may labas at makita man lang yung mga lugar na nadadaanan namin. Nahiwalay nga pala ako sa mga kasama ko dahil iba ang seat number nila. Pinuntahan ko nga sila dahil nagugutom na ako. Habang kumukuha ako ng fries, hindi namamalayan ni Dado na kumukuha pala ako. Ayun, napatingin siya at nahiya pa. Alam niyo ba mga karepa, nahihiya ako dito kasi habang kumukuha ako ng pagkain, pinagtitinginan ako ng mga katabi nila. Nakatingin sa akin yung mga tao sa may loob ng tren at siguro nagtataka rin sila kung ano bang lahi kami. Bahala kayo yan, basta ako kakain ako, nagugutom na ako. Tara mga karepa, kain tayo. Bumalik nga pala ako sa may salamin at tumitingin ako sa may paligid sa labas. Tamang tingin lang at tamang food trip. Grabe mga karepa, napakalakas pa rin ng ulan. Paano kaya nito? Makakaakit pa kaya kami sa may bundok? Habang napapalayo nga kami, napapansin ko na parang iba na yung mga bahay dito. Halos lahat sila ay gawa sa may kahoy. Dito sa may Europe mga karepa, napakaganda ng mga building at mga bahay. Makalipas nga ng mahaba-habang biyahe, nakarating na rin kami dito sa may Zakopane. O diba? Tingnan nyo mga karepa, nakasando ako kahit umuulan pero yung mga nakakasabay ko halos naka-jacket lahat. Kaya ayun tuloy mga karepa, pinagtitinginan nila ako. Tuwang-tuwa nga kami na mga kasama ko dahil first time namin makapunta dito. Dahil hindi namin alam yung mga pasikot-sikot ng lugar, gagamit na lang kami ng Google Map. May narentahan na nga rin pala kaming bahay na aming titirhan sa 3 araw. Huminto muna pala kami saglit dahil may hinihintay kaming darating pa. Bali lima nga pala kami magkakasama. Ayun, nandito na si Ate Chona at si Ate Lobby. Sila nga pala ay nakapunta na dito last year pa. Pero dahil gusto rin nilang makapunta ulit, nagpasama na rin kami sa kanila nang hindi na kami mahirapan at di kami maligaw. Naglakad na nga pala kami palabas ng train station. Medyo lumalakas yung ulan. Paano kaya nito? Aakyat pa kaya kami ng bundok? Parang sa tingin ko, matutulog na lang yata <laughs> kami dito. Pero kahit maulan mga karepa, maraming turista at marami pa rin ang pupunta ng bundok ngayon. Habang naghihintay kami ng taxi, nakita ko itong pickup. O diba? Panis. Sana all. Hilux mga karepo. Taxi nila dito. Angas. Dahil maganda yung sasakyan, maganda rin ang presyo. Sigurado yun. Naghanap na nga kami ng masasakyan sa may online. Nagbook kami ng taxi papunta sa may mall. Kaya naman sana lakaran dahil malapit lang mga karepa. Ang kaso nga lang, umuulan-ulan. Baka mabasa kami at mabasa rin yung mga gamit namin. Kaya kailangan talagang sumakay ng taxi. At saka dahil mataas na lugar na to, Malamig na mga karepa dito, parang winter na rin. Pero dahil malakas tayo, nakasando pa rin ako. Ewan ko ba, kaya kong tiisin yung lamig. Nasanay siguro ako dahil yung trabaho ko sa may loob ng company namin ay talagang malamig doon. Kaya ito, kinakaya ko. Mga 10 minutes lang ay nakarating na rin kami sa may mall. Sa paglalakad namin, may nakita ko dito tulay na maliit at meron ding umaagos na tubig. Grabe, ang ganda mga karepa at napakalinaw. Pumunta naman kami sa may kabila. Tignan nyo, napakaganda. Wala kang makikita mga basura. Napakamaalaga talaga ng mga tao dito sa may Europe, no?
Linaw ng tubig mga karepa.
Dito malinaw dito.
At siya nga pala, alam nyo ba, natutuwa ako dahil nakakapagtrabaho ako sa may abroad tapos nakakagala rin ako sa mga gusto kong puntahang lugar. Ang kinagandahan pa dito mga karepa, yung sahod ko sa may Facebook, yun yung ginagamit ko sa paggagala. O diba, nakakagala na ako, kumikita pa ako. At salamat sa inyo mga karepa sa walang sawang pagsuporta at panonood sa akin. Hayaan nyo, balang araw makakabawi rin ako sa inyo pag nakauwi na ako ng Pinas. Umakyat na nga pala kami sa may third floor. Maghahanap kasi kami ng pwede namin makainan dahil kanina pa kami nagugutom. May mga nakita kami mga restaurant. Ang kaso nga lang, pang diet yung mga pagkain nila dito. Kaya hindi na kami kumain. Napasilip nga kami sa may labas. At sobrang ganda ng mga nakikita namin mula dito hanggang doon sa may baba. At natatanaw rin namin yung mga bundok. Tignan nyo mga karepa, oh, napakaganda dito sa may taas. Pagkatapos namin tumingin sa mga paligid, bumaba na rin kami ni parang Erwin. Bali nag-elevator na lang pala kami para mas mabilis ang pagbaba. Napagdesisyon na namin ng mga kasama ko na kumain na lang kami sa may McDo. Paglabas namin mga karepa, biglang dami ng mga tao. Alam nyo ba, kung ang Pilipinas ay merong Baguio City, itong lugar na to ay mahahalin tulad mo sa may Baguio. Bundok siya mga karepa, pababa pataas din ang mga daanan. Ang ganda ng lugar na to. Grabe, napakasarap talaga mag-travel. Kung hindi ko na kailangan magtrabaho, baka ito lang araw-araw na ginagawa ko. Magta-travel na lang ako sa iba't ibang mga bansa at pupuntahan ko yung mga sikat na lugar, di ba? Di naman masama mangarap. Nakarating na rin kami sa may McDo. Kahit sa may loob nga ay napakaraming tao. Nag-order na nga rin pala kami. Tapos hinihintay ko na lang matawag yung aming numero. Ito nga lang pala ang in-order namin, kape saka burger. Kaya kami umorder dito dahil dito muna kami tatambay. Alas 4 pa kasi ang in namin sa narent namin bahay. Pagkatapos nga pala namin kumain, lumabas muna kami ni Parindado at Erwin. Bibili daw kasi sila at titingin ng mga sapatos. Pagkatapos na lang bumili, lumabas na kami para gumala ulit. Maglilibot-libot muna kami. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga karepa, para talagang Baguio ang lugar na to. Meron ding mga nakamaskot at mga nagpe-perform sa mga gilid. Kaya parang nalipat yata yung Baguio dito sa may Europe. Ganito pala karami mga tao kapag summer na dito. Patuloy lang nga pala ang paglalakad namin at paglilibot. May mga nadadaanan kami na napakagandang mga lugar. O diba? Tignan nyo. Grabe, sobrang ganda talaga. Kaya ano bang hinihintay nyo? Mag-Europe na rin kayo nang ma-experience nyo rin yung mga ganitong bagay. Napadaan nga kami sa may simbahan nila. Ang kaso nga lang mga karepa ay nakasarado. Nagpatuloy ulit kami sa paglalakad. Dumaan nga pala kami sa may underground. At sa may baba nito, may mga tindahan din. Ang galing no. Lakad nga pala kami ng lakad at hindi namin alam kung saan kami pupunta. Hanggang napadpad na lang kami sa lugar na napakaraming tao. Tignan nyo mga karepa, para nasa Manila kami. Para nasa may Quiapo at nasa may Divisoria. Napakaraming tao at maraming nagtitinda sa mga bawat gilid. Akalain nyo yon, pati pala sa may Europe, meron din mga tiyangge. At sigurado rin, maganda rin to sa may gabi. Ang kaso nga lang, hindi na kami makakabalik ulit dito dahil maya-maya lang ay aalis na kami. Kaya habang nasa city kami ng Zakopane, susulitin na namin maglibot dito sa may lugar nila.
Ganda, ang galing. Sa paglalakad namin, nakarating kami sa may train station. Yung tren na pala nasasakyan nyo ay paakyat ng bundok. Sasakay sana kami nila Parindado dito. Ang kaso nga lang, marami nakapila. Sa gilid nga pala ng station ay meron daanan. Kung ayaw mo palang sumakay ng tren, pwede ka pala maglakad hanggang sa may bundok, sa may taas. Pero dahil napakataas doon, mapapagod ka. At siguradong matagal ang pag-akyat. Sabi ng mga kasama ko, itry daw namin maglakad hanggang sa may taas. Ang kaso nga lang, di pa kami nangangalahati, nalalayuan na kami. At naisip namin na sa pataas pa lang ay malayo na ang lakaran. Paano pa kaya sa pagbaba? Kaya sabi ko sa mga kasama ko, balik na kami. Habang pabalik namin ay nakita ko itong parang kamukha ni Green Man. Nadaanan din namin siya kanina, tas nanggugulat din. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Abangan nyo lang ang mga part 2 at part 3 ng aking mga vlog dito sa may Zakopane. Maraming salamat sa panonood.